My Jesus.
Tayo po ay nagbabalik sa pag-aaral ng salita ng Panginoon at tayo po ay nasa ikadalawamput walong kabanata na ng Aklat ng Deuteronomio. At ito po ay ating mapag-aaralan ang mga pagpapala ng pagiging masunurin. Subalit bago po tayo magpatuloy, tayo po ay muling tumulog sa isang panalangin. Panginoon naming Diyos na makapangyarihan sa lahat, muli po samahan niyo kami. Turuan niyo po kami, Panginoon, sa inyong mga salita. Dalangin namin, Lord, na mas higit ka namin makita, makilala, at maibigay namin ang mataas na papuri't pagsamba sa iyo sa pangalan ni Jesus naming Panginoon. Amen. <clears throat> Verse one. Kung susundin lamang ninyo si Yahweh na inyong Diyos at tutuparin ang kanyang mga utos, gagawin niya kayong pinakadakila sa lahat ng mga bansa sa balat ng lupa. Mapapasa inyo ang lahat ng mga pagpapalang ito kung susundin ninyo ang Diyos ninyong si Yahweh. Pagpapalain niya kayo sa inyong mga bayan at sa inyong mga bukid. Pagpapalain niya kayo ng maraming anak, masaganang ani sa inyong lupain at maraming alagang hayop. Pagpapalain niya ang imbakan ng inyong inahing, inaaning butil at ang mga pagkain nagmumula roon. Pagpapalain niya kayo sa lahat ng inyong gagawin. Ang mga kaaway na magtatangkang lumaban sa inyo ay matatalo ninyo sa tulong ni Yahweh. Sasalakayin nila kayo, ngunit magkakanya-kanya sila sa pagtakas. Pagpapalain niya ang inyong mga kamalig at lahat ng inyong gawain. Pagpapalain niya kayo sa lupaing ibibigay niya sa inyo. Grabe yung blessing ni Lord, no, na nakalaan sa kanyang mga anak, no? Kaya ang kailangan lang talaga yung pagsunod upang patuloy nating matamasa yung kanyang pagpapala. Verse nine, tulad ng pangako ni Yahweh, kayo'y gagawin niyang isang bansang matatag at nakalaan sa kanya kung susundin ninyo siya at tutuparin ang kanyang mga tuntunin. Sa gayon makikita ng lahat ng bansa na kayo'y kanyang bayan at matatakot sila sa inyo. Pasasaganain niya kayo sa lahat ng bagay pagdating ninyo sa lupaing ibibigay niya sa inyo. Pararamihin niya ang inyong anak, mga hayop, at pasasaganain ang ani ng inyong bukirin. Bubuksan niya ang lahat, ang langit upang ibuhos sa inyo ang ulan na sa kapanahunan. Pagpapalain nga niya kayo sa lahat ng inyong gagawin. Dahil dito, hindi kayo mang- mangung- mangungutang, sa halip kayo pang magpapautang sa ibang bansa. Gagawin kayo ng Diyos ninyong si Yahweh na pinuno ng mga bansa at hindi tagasunod. Uunlad kayo at hindi mabibigo kung susundin ninyong mabuti ang kanyang mga utos na ibinibigay ko sa inyo ngayon. Huwag ninyong lalabagin ang alinman sa sinasabi ko sa inyo. Huwag kayong lilihis sa kanan o sa kaliwa. Huwag kayong tatalikod kay Yahweh, ni sasamba o maglilingkod sa mga Diyos-Diyosan. So dito po talaga makikita natin, no, yung Lahat ng bagay ay under sa control ng Panginoon, maging ito ay mga material, maging ito man ay nasa ating mga environment, no? So, even ng mga heart ng tao, nakita po natin. So, kaya naman patuloy nating piliin na sumunod sa kagustuhan ng Panginoon sapagkat ang bawat pagsunod ay may kalakip na pagpapala. Ang ibubunga ng pagsuway, verse fifteen, subalit kung hindi kayo makikinig kay Yahweh na inyong Diyos at hindi susunod sa kanyang mga utos at mga tuntuning ibinibigay ko sa inyo ngayon, mangyayari sa inyo ang mga sumpang ito. Susumpain niya kayo at ang inyong mga lungsod at ang inyong mga bukid. Susumpain niya ang imbakan ng inyong inanibutil at ang mga pagkain nagmumula, nagmumula roon. Susumpain niya kayo at magkakaroon lamang kayo ng iilang anak, mag, mahinang ani at kaunting alagang hayop. So again, makikita po natin dito, no, na hawak ni Lord yung control sa tao, maging sa mga resources at maging sa mga hayop. nineteen. Mabibigo kayo sa lahat ng inyong gagawin. Padadalhan niya kayo ng kahirapan, kaguluhan at kabiguan sa lahat ng inyong gagawin hanggang sa kayo'y malipol. Gagawin niya ito dahil sa pagtalikod ninyo sa Kanya. Hindi niya kayo aalisin ng salot o aalisan ng salot hanggang sa maubos kayo sa lupaing ibibigay niya sa inyo. Lilipulin kayo ni Yahweh sa pamamagitan ng sakit na pagkatuyo, nag-aapoy na lagnat, mamamaga ng katawan, sakit sa balat. Padadalhan niya din niya kayo ng matinding init at tagtuyot. Hindi kayo titigilan ng mga ito hanggang hindi kayo nalilipol. Pagkakait sa inyo ang ulan at dahil dito magiging parang bakal ang lupa dahil sa pagkatigang. Paulanan kayo ni Yahweh ng alikabok sa halip na tubig hanggang sa kayo lubusang mapuksa. Verse twenty-five, hayaan niyang matalo kayo ng inyong kaaway, lalaban kayo sa kanila, ngunit magkakanya-kanya kayo sa tak- ng takbo. Dahil dito, kikilabutan ang lahat ng bansa sa inyong sinapit. Kakainin ng mga ibon at mga hayop ang inyong mga bangkay, ngunit walang mag-aabalang bumugaw sa mga ito. Pahirapan kayo ng mga pigsa, gaya ng ginawa ni Yahweh sa mga Ehipsyo. Tatadtarin niya kayo ng galis, buni at pangangati ng balat ng hindi mapapagaling. Dahil sa mga gagawin ni Yahweh sa inyo, ay masisiraan kayo ng bait, bubulagin niya kayo at lilituhin. Parang bulag kayong mangangapa sa katanghaliang tapat at maliligaw kayo sa inyong mga lakad. Ano man ang inyong gawin ay hindi kayo magtatagumpay. Patuloy kayong gigipitin at sasamsaman ng ari-arian, ngunit walang sasaklolo sa inyo. Makikipagkasundo kayong pakasal sa isang babae, ngunit iba ang mapapangasawa niya. Magtatayo kayo ng bahay, ngunit iba ang titira. Magtatanim kayo ng ubas, ngunit iba ang makikinabang. Kakatayin ang sarili ninyong baka sa harapan ninyo, ngunit hindi ninyo matitikman. Aagawin sa inyo ang inyong asno at hindi na maibabalik. Ang mga tupa ninyo ay sasamsamin ng kaaway at hindi na ninyo mababawi. Ang inyong mga anak ay kitang-kita ninyong ibibigay sa ibang tao, ngunit wala kayong magagawa. Isang bansang hindi ninyo kilala ang makikinabang sa ani ng inyong lupain at sa bunga ng inyong pagpapagod. Pahirapan nila kayo at patuloy na aapihin hanggang sa masiraan kayo ng bait dahil sa inyong paghihirap. Pahirapan kayo ni Yahweh sa pamamagitan ng bukol sa tuhod at binti. Hindi ninyo ito mapapagaling, sa halip ay kakalat mula sa ulo hanggang paa. Kayo at ang inyong hari ay ipapabihag ni Yahweh sa isang bansang hindi ninyo kilala ni ng inyong mga ninuno. Maglilingkod kayo sa kanyang sa kanilang Diyos na yari sa kahoy at bato. Sa mga bansang pagtatapunan sa inyo ni Yahweh ay magiging katatawanan kayo at pag-uusapan. Magtataka ang mga tao roon sa inyong kinahinatnan. So dito po talaga makikita natin, no, yung reverse ng uh, pagsunod. Uh, kung saan ang pagsunod ay may pagpapala. Dito naman talaga is merong sumpaan. No? Kaya makikita natin lahat ng pagpapalang natamasa ng mga sumunod na noon ay babalik rin, no? At yun naman yung mararanasan ng mga sumusuway. thirty-eight. Mag-aasik kayo ng marami, ngunit kaunti lamang ang maaani sapagkat sisirain ng mga balang. Magtatanim kayo ng ubas at masinop ninyo itong aalagaan, ngunit hindi kayo makakatingin ng bunga o katas nito sapagkat sisirain ng uod. Magkakaroon na nga kayo ng maraming punong olibo sa inyong lupain, ngunit hindi kayo makakakuha ng langis sapagkat malalagas ang mga bunga nito. Magkakaanak kayo, ngunit mawawala sa inyo sapagkat mabibihag ng mga kaaway. Uubusin ng mga kulisap ang inyong mga punong kahoy at pananim. Uunlad ang kabuhayan ng mga dayuhang kasama ninyo, ngunit ang kabuhayan ninyo ay patuloy na babagsak. Sila ang magpapautang sa inyo at wala kayong maipapautang sa kanila. Sila ang mamumuno sa inyo at kayo'y tagasunod lamang.
Kapag hindi kayo nakinig sa Diyos ninyong si Yahweh at hindi sumunod sa kanyang mga utos at mga tuntuning ibinibigay sa inyo, magaganap sa inyo ang lahat ng mga sumpang ito hanggang kayo lubusang mapuksa. Ang mga ito ay magsisilbing patotoo ng hatol ng Diyos sa inyo at sa inyong magiging lahi magpakailanman. Hindi ninyo pinaglingkuran ng buong kasiyahan at kagalakan si Yahweh sa panahon ng inyong kasaganaan. Kaya ipapasakop niya kayo sa inyong mga kaaway. Sila ang paglilingkuran ninyo sa panahon ng kagutuman, kauhawan, kahubaran at kakulangan sa lahat ng bagay. Pahihirapan kayo ni Yahweh hanggang kayo ay malipol. Ipapalusob kayo ni Yahweh sa isang bansang mula pa sa kabilang panig ng daigdig. Hindi ninyo alam ang kanilang wika, simbilis ng agila sa nasasalakayin nila kayo. Matitigas ang kalooban ng mga taong iyon at walang awa sa matanda o bata. Uubusin nila ang inyong mga hayop, pati ang ani ng inyong lupain. Wala silang ititira sa inyong ani, inumin, langis, baka o kawan hanggang sa kayo'y malipol. Kukubkubin nila ang inyong mga bayan sa lupaing ibi- ibinibigay sa inyo ni Yahweh hanggang sa gumuho ang nagtataasang pader na sa akala ninyo'y magliligtas sa inyo. Kapag kinupkop kayo sa inyong mga, ng inyong mga kaaway sa tindi ng inyong gutom, ay kakainin ninyo pati ang inyong mga anak na ibinigay sa inyo ng Diyos noong siya, ninyong si Yahweh. Magiging maramot pati ang pinakamabait na tao. Hindi niya bibigyan ng pagkain pati kanyang mga kapatid, asawa o ang nalalabi niyang anak. Sino man sa kanila ay hindi niya bibigyan ng kinakain niyang karne ng kanyang anak sa takot na mawalan siya ng makakain. Ganyan ang aabutin ninyo sa panahon ng pagkupkop sa inyo ng inyong mga kaaway. Maging ang pinakamabait at pinakamaselang babae sa Israel na dati hindi tumutuntong sa lupa ay magiging maramot pati sa asawa at mga anak. Maging, maging ang mga kasisilang na sanggol at ang mga anak ng kanyang isinilang ay ipagdadamot niya. Lihim niya itong kakainin at pagkaubos ay ang sanggol na ang isusunod niya. Ganyan nga ang aabutin ninyo sa panahon ng pagsalakay sa inyo ng inyong mga kaaway. So talagang grabe po, no? Kalunos-lunos yung dadanasin ng mga pasaway, uh, yung mga tao na walang uh, uh, pagsunod sa Panginoon. So talagang ito po ay isang malaking babala, no? Upang makita natin talaga na ang Diyos natin ay mahabagin, subalit siya rin naman po ay Diyos na tapat kung humatol. Kaya sikapin talaga natin na siya yung ating piliing paglingkuran, no?
Kapag hindi ninyo sinunod ang lahat ng utos sa aklat na ito at hindi ninyo iginalang ang kahanga-hanga at kakilakilabot na pangalan ni Yahweh, kayo at hanggang sa inyong kaapu-apuhan ay padadalhan niya ng matinding kahirapan at mga salot na walang katapusan. Ipadaranas niya o ipadaranas niya sa inyo ang kinatatakutan ninyong sakit na ipinadala niya sa Ehipto. Hindi na kayo gagaling sa mga sakit na ito. Padadalhan din niya kayo ng iba pang karamdamang hindi nabanggit sa aklat na ito ng kautusan hanggang sa kayo'y mapuksa. At kahit dumami pa kayo ng sindami ng bituin sa langit, kaunti lamang ang matitira sa inyo sapagkat hindi kayo nakinig sa Diyos ninyong si Yahweh. Kung gaano kalaki ang kanyang kasiyahan sa pagpapala at pagpapaunlad sa inyo, gayon din kalaki ang kasiyahan niya sa pagwasak at pagpuksa sa inyo. Bubunutin niya pati ang pinakaugat ng inyong lahi sa lupaing ibibigay niya sa inyo. Verse sixty-four, sa gagawin sa inyo ni Yahweh ay magkakawatak-watak kayo sa lahat ng sulok ng daigdig at kayo'y sasamba sa mga Diyos na yari sa kahoy at bato, sa mga Diyos-Diyos ang kailan may hindi ninyo nakilala ni ng inyong mga ninuno. Hindi kayo mapapanatag doon, lagi kayong mag-aalala, mabubuhay kayo sa kabiguan at matinding kalungkutan. Laging manganganib ang inyong buhay, araw at gabi, paghaharian kayo ng takot at walang katiyakan ang buhay. Dahil sa malaking takot na likha ng inyong nakikita, kung araw ay sasabihin niyo sana'y gumabi na at kung gabi naman sana'y mag-umaga na. Ibabalik kayo ni Yahweh sa Ehipto, sakay ng mga barko, kahit na ipangako niyang hindi na kayo babal- pababalikin doon. Ipagbibili ninyo ang, ang mga sarili ninyo upang maging alipin ng inyong mga kaaway, ngunit walang bibili sa inyo. So, dito po talaga makikita natin, no, once na nawala yung pabor ng Panginoon sa ating buhay, yung mga pagpapala ay mapapalitan ng sumpa. Yung mga magagandang uh, pangako ng Diyos, no, na dahil sa pagsunod ay makikita natin yung kanyang uh, parusa, no, yung ating matatamasa. So kaya naman mga kapatid, ito po pinapakita ng uh, aklat na ito, no, na sikapin nating piliin ang maging panig sa Panginoon. Kasi nga sabi ng Romans eight thirty-one, if God is for us, who can be against us? Subalit, paano kung kala-, kalaban natin si, si Lord? Walang sino mang makakapag Uh, bago ng kanyang uh, uh, kanyang plano, no? Walang sino man makakapagbago ng kanyang hatol. Kaya naman po, sikapin natin, ano, na piliin ang uh, makasunod sa Panginoon. Kaya sana po napagpala tayo, mapaalalahanan tayo sa kanyang salita. Kaya muli, God bless everyone and to God be all the glory.